Sarap.
Yeah.
It's good, right?
I like it. I like it.
What day is this? Day 2?
Day 2.
This day 2 pa lang?
No operation. Day 1 and then day 2.
It's day 2, okay. Day 2. Kagaling lang natin sa HBOT.
Hyperbaric.
Sa HBOT, okay. Ayan, pumunta kami dito. Ang ganda. Napakagandang lugar.
Wow, yummy.
Gustuhan niyo yung ano. Ang ganda ng lugar, oh.
Ay, sorry sis.
Of mushroom rice, plain rice lang po yung nilagay.
Oh.
Para less salt.
Yeah. Yung mushroom rice ang may flavor.
I want one more of these.
Oo, menu po. Gusto po
Yeah, can you get the menu?
No salt.
Ah, yeah, sure. Thank you. Salamat, brother. How's the food? Good. Oh. Deserve niya yan.
So what day na to? Still day?
Day 2 after operation. SB Clinic. I will do the IV antibiotic again.
Okay. Today, day 2, no?
Yes.
Day 2.
Day 2, IV antibiotic.
Nandito kami sa room.
Maga-maga pa rin. Road to recovery.
Yes.
Right? Then after this, I wanna go home.
You wanna sleep? Wanna rest? Hinihintay lang namin yung kanyang IV antibiotic and then uwi na kami. Pahinga muna siya. Love you.
Love you. Hi guys! Day 2 natin after ng surgery date. So, lilinisin daw nila yung nose ko. Medyo madugo yung nose. Daming tahi. So, lilinisin muna nila Nurse Bianca yung nose ko. Ayan siya. Look, look, look. Oh my gosh. Namuuna yung mga dugo. So, lilinisin muna. Sana hindi mahapdi. Kasi mahina ang pain tolerance natin. Then, linisin muna ng Sterimar. Tapos, lagyan ng cleansing solution and then mupirocin. And then after that, mag-IV antibiotic na tayo. Then makakauwi na tayo. Gusto niyo makita yung side view ng ilong ko? Okay. Ayan. Ayan siya. Hindi ako masyado makagalaw. Kasi numb pa yung ilong ko. And very sensitive. Nag-Arcoxia muna tayo for pain. Kasi nararamdaman na natin yung kirot ng ilong natin. Ito yung side view. Ayan siya. Ayan. Hey.
Okay na.
Nakikita niyo, sir. Di ba, sir?
Okay.
Relax ka lang. Sunog ko lang yung dinababad ko na ano. Tapos na po.
Dito tayo. Ininit ko na to.
Malutong na yung tinapay. Buritong iniinit. Oh, sarap. Dito. Oh. Serve na natin.
Wow.
Up.
Thank you, Daddy.
Dahan-dahan.
Thank you, Daddy.
Dahan-dahan. Another food? Want some more?
Wow. Uh-huh.
Kain siya ulit. Gutom daw siya eh. Share tayo, ha?
Okay.
Ako nga, ito ako. May mga habilin ako sa'yo, apo ko.
Habilin, Lola. Sige po, kahit ano pa po yan.
Yung kind, yung maganda. Buhay na kasi namin to eh. Masaya kami pag magkakasama kami dito.
Lungkot naman ng buhay mo kung yun ang nagpapasaya sa'yo. Don't you have anyone to take you out of this shit?
Naging sila kaya nito?
Alis!
May nangyari sa kanila, tingin mo? Paano mo nalaman? Mga chismosa. Mga marites.
Hello guys! So, kakauwi lang namin. Galing kami kanina ng 10:30 a.m. sa Hyperbaric sa Asian. And then, nag-lunch muna kami sa Tableau near the area. And then, nagpunta na kami sa SB to continue my IV antibiotic and for them to clean my nose. The way guys, sa Tableau, ang sarap ng food. You guys should try it. Especially yung parang sourdough nila na may dip na balsamic vinegar. It's really good.
I'm cleaning now my nose kasi sabi ni Doc, kailangan pa daw mas malinis pa yung ilong. Pakita ko sa inyo yung ginagamit ko. This is SB Clinic Solution from SB Clinic. So, ito yung gagamitin natin panglinis and also the cotton applicator para satisfied silang makita bukas na malinis ang ilong natin, okay? Okay, so si Nurse Ina, tinry niyang linisin yung nose ko kanina. Nalinis naman niya halos, but they said I need to clean it more. So sabi niya, idikit-dikit ko lang daw yung cotton applicator. Ayan. Please subscribe to our channel para mapanood niyo yung mga iba pa naming videos. And my journey, <laughs> sabi ni Maaya. Not journey, journey. Journey to my recovery. So, stay tuned guys. Mag-update kami sa inyo. Ano pa yung mga steps na gagawin namin para tuloy-tuloy yung ating healing.